Si Madam mag-drive. Kabalo day ka? Kabalo day ka mag-drive? Kabalo lagi kangit.
Ikaw?
Yawa ka. Di ko kabalo ba yo?
Ako mag-drive ba doon sa saan?
Kabalo lagi ka. Nakakainis. Yawa ka.
Di ay.
Karon yan siya saan niya siya sa nagdrive.
Parking!
Kabalo lagi siya eh. Na-amaze jud ko. Na-amaze jud ko kay karon pa kita niya ga drive siya nga kuan. So, we're here na at Sagpulon Falls. Hi, Bakang!
Hello, Gwen! My God!
Si Bini.
Yeah.
<laughs> Una be, Saan pagsaka ni Guwaping?
Yes, hello! And welcome to Sagpulon Falls.
Go, Guwaping. Hala, sexy si Guwaping. So, bumabalik ang ganda ng Sagpulon Falls.
Di na may asin, pero wala pa rin asin ba? Ah.
Kasi nawala tong ano nito eh, nawala yung
Hi, guys. Kami ta.
Ganda.
Kami may lighter B. Yes, sir.
Bato guys, para hindi sila manuno.
Kabalo mo sa buyag-buyag.
Nahinaya ba? Naporya buyag, tabi apo.
Kanang Korea buyag. Tabi-tabi po, ana.
Ana ba?
Ana. Ana, ay po tatawa ko.
Oh, dali, ikaw mo.
Dagko gini yung itlog. Ana. Ay, gagura.
Hello, na with feelings lagi ko.
Eh, sana naging bato na lang ako.
With feelings. Lagi ako po din, may pagbato na lang ko.
Ana.
Ikaw, Resh. Ay, Resh, Iris.
Basta Iris. Uy, muda ko ginang bilat.
So, Judisa, wala pa ka.
Ayan.
Kisi na, kisi na.
Wala ka.
Una-una ka siya, tarong.
Ayan yung pamahiin namin dito.
Una-una Paulo.
Para iwas disgrasya.
Oh, ikaw, antikol.
Hello.
Ay, Ginoo ko, nandiyan mga bulangkad.
Ayan.
Oh, si Dudoy, si Dudoy. Doy!
Dudoy!
Doy!
Ah!
Ulam lang kada.
Ah!
Kiss na, dali, Doy.
Sige na, Doy. Apos na ba?
Dali na.
Ay, Doy.
Dali na, dali na, kiss.
Ah, shit. Ah, lami ang kay Tuy.
Kada ko ba sa braso eh?
<laughs> Thank you so much.
Titikman na natin guys yung mga baon namin. Una-una yung saging with ginamos.
Mga buwang lagi mga anak.
Siyempre, hindi ko kayo makarelate. Lalong-lalo na hindi kumakain ng ginamos. Sa nilagang saging na hilaw. Ito yung hindi mawawala pag nagsuswimming.
Lami kay tanawa lami.
Hello guys! Welcome back again to my channel.
Sarap.
So
So trivia tayo guys. Ang ginawang kilawin ni Britney Spears ay tamban. Sa trivia, dahil ang tamban ay napakamura, And sobrang sarap. Kaso lang, bawal kang kumain na madami. It's because ang taas ng uric acid nito.
Abeshi, lagay mo dun sa
Wala may tuba.
So, masarap siya.
Sprite na lang.
Masarap siya, lalo na pag maliligo talaga.
Wala. Ano ko alam? Nagbayad ba kayo ng cottage? Hindi pa.
Ay, eto lang po yung binayaran namin.
So, ayan, masarap. With chipeno.
Ay, sa kanila ako binenta dati. Yung bata pa ako. Kakatahilak ko ng tahilak ko tayo, baligyan na yung kapila pala niya. Piso.
Ah.
Bakit Piso?
Binenta ko sa kanya. Asawa niya nandun, babae, tapos siya.
Tikman mo.
Yung bang tahilak ka ba, yung naiyak na iyak na yung bang iyakin na bata talaga ba?
Or ako titikim. So, another tikim.
Para mawala yung ano.
No, ganyan.
Parang yung mga ano niya rito, ha? Yung mga, ano tawag doon?
Kulang ng asim gyud.
So, hahaluin na natin.
And ito pala yung mga baon namin.
Hindi na matabang kay isa ka Alpine, isa ka ako.
Ang kinilaw, ginamos, pansit ni Bating,
So, mamaya
Huh?
saging ni Amanda, at kabukas nga te, ang buko ni Aling Jolly.
pagdating natin.
Of course, Jollibee.
Jolly. Jolly, Jolly, Jolly.
At saka isang ano na kanin. Yan lang yung ulam namin.
For today.
Nag-swim na sila.
We have inihaw.
Yeah, of course. Ayan. Ang tawag sa amin yan is Pompano.
Pompano.
Hindi mo na pampano yan?
Tabas.
Iba yung pampano, beshi. Pampano, ano yun, malinis. At saka iba yung dilaw sa pekpek banda.
Huh?
Tabas at saka bangos.
Tamban?
Ang nag-ihaw.
Iba rin yung tamban.
Ah, my son na very handsome.
Iba ano yun. Oo.
No, kami nag-iihaw.
Hindi, boyfriend ko yan.
Hoy, magpaalam ka muna sa nanay.
Kami nag-ihaw dito.
Ha?
Boyfriend ko na.
Boyfriend mo? Di pwede.
Bakit?
Kailangan malinis ang lubot nimo. Kung bagnot kag lubot, bawal.
Sakto.
Ayun din si Bagnot, ay si Madam Kwaknit.
Ay, joke lang. Oy, baka sabihin nila na ano.
Madam Kwaknit. Madam.
Ano?
Asan Kwaknit?
Nag-save ko. Buag ko.
Yan. So yan lang yung ulam namin ngayon, yung baon namin, pero importante, maliligo kami.
Asan ko muna to para lagyan ulit ito.
Ano umangkin?
Video pa man ka. Lagay ng basta.
Ha?
Alright, second pick.
Tato, be, dua.
Ay, asa na kaya?
Wait, ito.
Ayun.
A picture I stand.
Timer mo na lang.
Maya ba na?
Yun na sa mga bakla, bisita muna yung
Wala na mga bisito.
Ito bakla.
dito natin. Tabi muna kayo yung kasi mga bisita muna.
Bron, ganyan ko bro.
So, ayan mga bisita, bilisan nyo kasi
Diri ra ko bron, di na
Kabusog ka,
gutom na talaga yung mga
ko mo.
babe.
bakla.
So ayun guys, tapos na kami maligo and it's uwian time na.
So maganda talaga dito sa Sagpulon guys. Sobrang lamig and very refreshing yung water. Lakas na ng ulan kanina. So ayan yung tubig guys na pupunta doon sa farm. Yan yun. Ito yung daanan namin. Madulas na siya kaya dandahan. Sobrang dulas guys. Kaya kailangan careful on your steps. Okay? Kabigla kang ma-slide here. Very kuan. Very madulas. Yan si Maring Ivy oh. Diyos ko Lord.
Hi.
<laughs> Nailumot naman good no? Nilumot yung daan guys. Ayan no, ang ganda ng bugso ng water. Kahit dyan ka lang maligo guys, solved ka na kasi sobrang lamig din yun. And dito guys, may isang kubo na para siyang private na may pool siya. So, pinaparent na ito private. Yan, may mga upuan, tapos yan, swimming pool yan dyan. Yan natin yung swimming pool. Yan. Yan yung swimming pool. Private siya. Ito yung parang cottage nila. Yan. Tapos may CR dyan. May kuryente. So kung may mga private occasion kayo na gusto nyo sa family nyo lang, pwede kayo dyan. Tapos dito guys, kakahuyan, mabato. Ayan. Ang lalaki ng mga, yung mga bato na yan, oh, ang lalaki. Very nature pa talaga siya. Kung gusto mo, ano, nature tripping, swak na swak to sa inyo guys. Pagdating dito may hanging bridge. Tingnan nyo ha. So ayan yung hanging bridge. Dati, nung wala pang hanging bridge, dito sila dumadaan guys dyan. Papunta doon. Eh ngayon, mas accessible na kasi may hanging bridge and kahit baha, pwede ka nang tumawid. Yan. Dugay pa to sila, oy. Yan. Ito yung hanging bridge. So, ang ganda pa sa baba, oh.
Hanging bridge. Mauga lang guys, nakakahilo. Yan, yung tubig na yan, papunta na yan sa farm. So ayan na nga guys, kami ay uuwi na. So andyan na si Ma'am Shi and Simply Amori.
Hello.
So if you want to go here guys, you can ride a bao-bao or the Dulog.
Or tricycle.
Ayan, so para siyang tuk-tuk sa ano, Thailand.
Thailand.
And of course, we have a single motor. Basta accessible siya any kind of vehicle because the road is very wide and very clear. Huh? Tinamatay. It's not a rough road. It's very even yung ano natin.
Smooth lang.
Oh, very smooth lang yung biyahe. Tingnan nyo naman. Diba? And kahit yung madaanan nyo guys is very nature. Kasi, oh, tingnan nyo. May mga kahoy-kahoy.
Oh,
And, ano pa ba? Kadugay basta 5 minutes. <laughs> So, thank you so much guys for watching. And I hope you like this video. If you like, share and share.
subscribe.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, wag na po kayong sumubok, ha? Oo. Gugulo lang yung buhay mo. And this is Gwen, this is Pheng Gwen, of course, Ma'am Shi G, and Simply Amore.
Ano pa?
Please follow, please subscribe to our channel, guys, so that you can,
Keep updated.
yes, of our daily lives.
Wow.
Huh? Di ba? English era. Kasi nga ako nga si Benny.
Benny.
Beneta, akong mama. <laughs> So bye-bye everyone. God bless and happy Tuesday.